Let's go. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good.
Disclaimer: all images and video footage shown in this video are for academic discussion only. No animals were harmed in the making of this video. This is for educational purpose only.
I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't
Hello mga kasinyal, what's up? It's me, FranzKiel Vlog, muli nagbabalik. For today's video, ihahatid ko sa inyo ang sagot sa inyong mga katanungan. Katanungan patungkol sa malalakas at mahihinang kulay sa bawat panahon, hugis o anyo ng ating buwan o moon phases. Ilalahad ko sa bidyong ito ang mga malalakas at mahihinang kulay sa bawat anyo ng ating buwan. Itong video na ito ang magsisilbing kasagutan o linaw sa inyong mga katanungan na kung anong mga kulay ang malalakas o mahihina sa kanya-kanyang specific na panahon. Disclaimer, itong video na inyong mapapanood ay isang gabay lamang na nagmula sa mga sinaunang paniniwala. Maayos na pagkukondisyon, good pointing at tamang diskarte pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa tagumpay. Una sa lahat, hayaan niyo muna na ipaliwanag ko. Ito ay para dun lamang sa mga hindi pa nakakaalam at dun naman sa mga nakakaalam na eh, maraming salamat sa inyong panonood. Mapapansin nyo mga kasinyal sa ating kalendaryo na sa bawat month o buwan, January, February, March, April, and so on, ay may mga specific na moon phases kang makikita. Halimbawa, itong makikita nyo sa inyong screen, ang month of November. Itong mga moon phases, mga specific na moon phases na ito, ito ay ang mga sumusunod: New Moon, first quarter, full moon, at last quarter.
Ayon sa matandang paniniwala, na sa bawat uri o hugis moon phase ng buwan, kung patungkol sa ating paboritong sport ang pag-uusapan, ay may mga namumukod tanging kulay ng mga balahibo ng ating mga napili ang malalakas o mahihina. Sa madaling salita, may kanya-kanyang panahon ang bawat kulay kung saan ito malakas o mahina. Sana ay maunawaan nyo ang aking ibig ipabatid. So mga kasinyal, ano pang hinihintay natin? So ito na ang pinakamalalakas o pinakamasiswerteng kulay sa panahon ng full moon. Mga kasinyal, meron tayong top three. Pero hindi nangangahulugan na tatlong kulay lang ang may hawak ng pinakamalalakas o pinakamasiswerteng kulay sa panahong ito. Ang may hawak ng ikatlong pwesto ay ang bulik pula, black-legged. Ito ay may rating o grado na twenty-four. At ang ating pumapangalawa sa pinakamalalakas o pinakamasiswerteng kulay ay ang sinibalang black-legged. Ito ay may rating na twenty-six. At mga kasinyal, ang ating pinakahihintay ay ang may hawak ng ating top one. Ang ating top one na pinakamalalakas o pinakamasiswerteng kulay sa panahon ng full moon ay ang mga kulay na sumusunod. Talisayin black-legged, alimbuyugin black-legged, at pulang matingkad black-legged. Hetong nabanggit na tatlong kulay nito mga kasinyal ay may rating na twenty-eight. At ito ang may hawak ng ating top one ng pinakamalalakas o pinakamasiswerteng kulay sa panahon ng full moon. Mga kasinyal, sa aking nabanggit na mga kulay na tinaguri ang pinakamalalakas o pinakamasiswerteng kulay sa panahon ng full moon, alin sa mga ito ang mga paborito nyo o yung pinakapaborito nyo sa lahat? So mga kasinyal, comment down below sa ating video at pag-usapan natin yan. Tulad ng ating ginagawa mga kasinyal, bago matapos ang ating video, isa-shoutout muna natin ang mga nag-comment sa mga previous video natin. So mega mega love shoutout sa inyo mga kasinyal. Mega mega love shoutout kay Mary Ann Arco. Ang sabi niya, tama ka idol, God bless. Thank you so much kasinyal sa panonood ng ating video. Mega mega love shoutout kay Cindy Marie Catedral. Ang sabi niya, ano naman po ang blank na kulay blank ng buwan? So kasinyal uh, Cindy, Andiyan sa video natin yan, makikita mo yan. Uh, doon sa mga previous video natin, pakihanap na lang. Andiyan yan, halos kompleto yung mga video natin na yan. So, thank you so much sa panonood, Kasinyal. Mega mega love shoutout din kay Gisela Angguring. Ang sabi niya, Dol, pag mag-blank, blank, anong oras ka ba magbigay? Gagawa tayo ng tutorial about yan. So, salamat sa panonood, Kasinyal. Mega mega love shoutout kay John Angelo Dumayog. Ang sabi niya, Dol, may blank ako, deck, deck twenty-five, color pula at blank gold. Pwede ba sa, pwede ba sila blank sa last quarter? Ano po pwede blank sa kanila? Salamat po. Thank you so much sa panonood, Kasinyal. So, tungkol sa kasagutan dyan sa katanungan mo na yan, Kasinyal, meron na tayong video na patungkol sa bagay na yan. So, andyan lang yan, Kasinyal. Uh, pakihanap mo na lang sa ating mga previous video. So, thank you so much sa panonood. Mga kasinyal, kung gusto niyo ma-shoutout, kindly comment down below lang sa ating mga video. So, isa-shoutout ko kayo mga kasinyal. At kung bago ka pa lang nagawi sa ating munting channel, don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell para updated ka sa mga video na ating ini-upload. So once again, I'm FranzKiel Vlog, signing off. Bye-bye! So thank you so much for watching mga kasinyal. Hanggang sa muli!
Oh man, I still go, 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 go. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Hey guys, do you like the video?
I won't stop till I wear the crown.
If yes, please don't forget to subscribe and like the video, it really means a lot to me. Thank you.